Pakpak, mga higala! Pakpak insecure! Oh, dire, dire, dire ka tunga. Daka, Maureen. Diyan ka sa ano, gitna. So, ready ka na ba diha, maestro, DJ, DJ Jack Jack? Okay! One, two, three, go! Start!
Oh, misteryoso. Di pa rin mabasa.
Kasakitan o mga kadaling.
Oy, daog mo! Yan, Lods. Mga kamag-anak lahat yan. Yan, kamag-anak lahat yan. Ayan sila lahat. Napakarami namin dito. Ayan. Ito yung mga reunion, mga kamag-anakan. Nasa iba-ibang lugar, nanggaling ang Bukidnon, Bontoc, Ulisihan, Sugod, Maynila. So, ano kami pa, sa iba-ibang lugar talaga.
Sa Leyte.
Ayan. Napakarami nila lahat.
Sakay pa kita og barge. So gianhi gini namo ang reunion sa Amparo. So kani karon mo sayaw.
Ayan, tagaan din yan. Surigao.
Dili po ni sila basta-basta. Ani na dili. Dili ulaw-ulaw.
Asa naman to? Ayan yun, bababa na.
Okay.
Yung mga pinsang buo ng asawa ko, anang anak, mga anak ko. Yung sumayaw kanina, yun din yun. Ito din mga batang to talagang mananayaw din talaga. Ayan, ito na sila. Naog na, day!
Unsa ba sa kayo sayo? Okay, where is Janica and Jasmine?
Yung isang yun, police yung police. Si police.
Dali na, bisa ko sa
Ito naman si Staff Sergeant. Master Sergeant.
Ha, kami. Queen Queen. Og si Joy and then Masunagan kayong salamat.
Thank you kay naka-attend mi diri and above all, thank you God. Kay healthy mi tanan and happy nga nag-gather mi this day and thank you kay
May tabo gihapon ni pinaagi sa atong pag unsa man paghinigugmaay.
2,000 years later.
Maglad, oh, ano tanan.
Sa may Brad? Kuan?
Ay na.
Catering.
Wa pa sungay.
Catering.
Diyan na, diyan na,
Ah, restaurant.
<laughs> Diyan na lagi. Apo, apo pa man ito ah. Ada, salamat. Bisa mo musunod na.
Hindi,
Ay, salamat. Welcome everybody.
Unsa gipagutom na mo?
Wa pa.
Pa?
Wa.
Wala pang kinyo, no?
Lagi, ma'am.
Oh, pakita ang tarpaulin. Ana, dayon i-pinpoint ninyo ang paro. O, ana.
Okay, sige. Okay. So, gwapo po ni siya. Of course. <laughs> Joy Joy. Asa naman to, oy? <laughs> Okay, si Rita Maglangan, walay pabor-pabor. Ang pinakagwapo na kong bana, ah naman. 3, sugod.
Ito na mo sa
Usa ka maanyag o ambungan, walay lain kundili si Ate Perla. Ah, si Ate Perla.
Huwag ka bati.
Ate Perla. Hello, asa naman ang atong mga kuan? Let's have a roll call by family. Okay, so by family dapat na mo'y mga yells. Or, oh, no, na yells, taga pamilya, kung tawagon nato. So, let's start with Rinia family. Oh. <laughs> Pamingaw. Ilan sila ka po? Okay, all in attendance. Okay. How about Mercado family? <laughs> Oh, bitaw, say your yes.
Yay! Ayan, bibis pa mamaya maya.
Sige, karon, Ah, Tinio family. Okay, na, okay, perfect attendance gyapon sila. Okay, so uban ba yun kay? Kasi apelyido. Amparo naman yun. <laughs> Okay, sige. Sa pamilya ni Kuya Melchor Amparo. Ah. Oh, kompleto. How about kang Manoy Sinto Amparo? Ana, oh, para ma-recognize sa mailan man gud sa mga kaparantihan. Ka Ate Inday.
Yay!
Solo flight. <laughs> Oo. Ate Fe. Oh, wala pa rin naabot si Michelle lang kung gusto. O si Kuan. Then si Ate Clara. Okay. So, kanang, yang sana ko, ipalinya sa din ako ng mga igsuon tanan dinhi sa. Oh, ali diri mga igsuon, kamo ang pinaka-highlight. Oh, di ba? Amparo good. Okay. From Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. So atong i-mention ang inyong anhing inahan, Mama Filomena o Papa Dionisio. Okay, mao ni iya ang mga anak. Oh, naminaw sila karon. Yes, so pila gani mo kabuok mga igsoon gani? Onse gyud, namatay na ang duha. Oh. Okay, pero naa na ilahang kuan karon, ilang presensya. <laughs> Oh, sige. Ang pinakauna ang magulangan si Manay Sinto. Sunod dayon si Ate Inday. Sunod dayon si Clara. Oh. Kinamanghuran. Oh, na. Okay. Sige, smile. Picture sa. Taysa. Muna kanang ismog diri gamay. Ismog pa ta. Ismog ta diri kay para nga makita. Antosa sa ninyo kainit. Ah. Ayaw no, ana oh, ani dinhi. Manoy.
Tunga, tunga.
Okay. Dayon ang documentation atras gamay ang tig picture. Okay, ana. Ipakita na Amparo family. Amparo baka na tarpaulin. O ana. Dayon itudlo ang kamot dito, ana.
One, two, three. One, two, three. Smile. Smile. Waki. One, two, three. Okay, good.
Okay, palakpakan natin sila. Okay.